Ako po si Evelyn Laroa, may-ari ng Apo ni Baby Puto at gumagamit ng QR Ph. Matagal na po akong may QR Ph, kaya lang po nag-alanganin po akong gumamit. Kaya ngayon, sa dami-dami ng mga customer namin na naghahanap talaga ng QR Ph, yun na, ginagamit ko na talaga siya. Yung ibang suki ko kasi, pinapadala na lang namin sa kanila yung QR Ph namin, tsaka i-scan nilang nila sa cellphone nila yung bayad nila, tsaka kukunin na lang nila ng rider dito yung order nila. Dito po sa QR Ph, napakadali po kasi yung transaction dito eh. Kasi mag-scan ka na lang, hindi na kami magsusukli, hindi ka na mahawak ng pera, lalo na ngayong pandemic. Sa QR Ph po kasi, hindi lang po kami nakatanggap ng pera, kundi magagamit rin namin sa pagbabayad ng mga bills, sa para ng anak ko. Hindi na po ako aalis ng bahay, pupunta ng mall, ganon, para magbayad man lang. Naghikayat po ako sa mga kapwa ko dito, mga merchants, mga awardees dito sa palengke. Sana po gumagamit na rin kayo ng QR Ph po para mas madali pong transaksyon natin sa tindahan po. Pay with QR Ph!